Duwende nga ba ang nakunan sa litratong ito?
Ko. Well, it's just a simple picture.
May nakunan.
Mga kaibigan, noong 2019 sa Iloilo, may isang lalaking nagngangalang Charian Traya ang kumuha ng litratong ito bandang alas 12 ng tanghali. Ayon sa kanya, ay namangha raw kasi ito sa laki ng punso malapit sa kanila kaya niya ito naisipang kunan ng litrato. Ang nakakapagtaka dito, nung ito ay kanyang nireview ay laking gulat niya dahil may nakunan pala siyang isang kakaibang nilalang sa may bandang likuran sa pagitan ng puno ng saging. Ayon sa ilan, ito raw ay isang duwende dahil base sa iba't ibang deskripsyon patungkol sa kanila ay ganito raw talaga ang kanilang itsura. Dinala rin nila yung litrato sa isang photo expert at film director na si Emir Bautista at doon ay napag-alaman nilang yung larawan ay hindi edited dahil nagbe-blend ng husto yung duwende sa iba pang bagay dun sa litrato. Napakaraming kwento patungkol sa mga duwende sa iba't ibang panig ng mundo na maski nga sa Biblia sila ay nabanggit partikular na sa Book of Leviticus. Ikaw kaibigan, meron ka bang karanasan patungkol sa duwende?